So ayan guys, nasira na yung ating uh, air hose doon sa ating uh, panggilid. Tingnan nyo naman, no? Nasira na siya, nagkaroon na siya ng konting butas. Ayan, no? Yung papuntang sa taas. Ayan, tignan nyo siya. Ayan, no? Nasira na, kabilaan. Ayan. Tignan nyo, yun. Tinanong natin yung ganito sa Lazada. Na-check tayo, maabot siya ng uh, five hundred plus. Ayan, tignan nyo. So, ang gagawin natin, meron tayong ditong interior. Ayan. Ito yung ilalagay natin dyan. Ito yung mismo ipapasok natin doon sa hose. Yan. Ito ay galing sa vulcanizing shop na sa isa ay pang seventeen interior. So ipapasok natin siya dito. Ayan. Kita nyo? Papasok natin siya rito. Ayan. Hindi natin kailangan bumili. Yeah, para sa akin, ito yung uh, the best na solusyon. Kasi madali naman talaga siyang masira, lalo na pagka nag-uulan. Kailangan natin nagigilagyan talaga ng takip yan. Kasi papasukin yung ating uh, panbelt yan. Lalo na pag nagbabaha. So, naisip natin paraan, lalagyan natin siya ng interior. Oh. Yan. Lalagyan natin ng goma. So guys, tignan nyo. Yo, ang magiging resulta ng ating gagawin. So ayan, nakita gino, nailagay na natin yung interior doon sa nabutas na hose ng ating uh, panggilid. Yan, tignan nyo yung ginawa natin. Talagang medyo mahirap. Talaga kailangan mo siyang kalasin para mailagay mo siya na maayos. Tapos ito yung ilalagay natin dyan yung pinakang, ito, yung lock niya sa taas. Ayan. So abangan niyo guys, malapit na matapos. So ayan guys, nailagay na natin siya. Medyo may kahirapan siya. Ayan, tignan niyo talaga, oh. Tatagan niyo na siya lagyan ng interior yung ating hose doon sa ating uh, panggilid, yung ating R C B T. Ayan. So ilagay na natin. So ayan, nailagay na natin yung ating uh, interior doon sa ating hose na nagkaroon ng butas. Tignan naman. Hindi na natin siya medyo naisagad kasi pag sinagad natin, baka masira na yung pinakang belt na ay magigil na. Yan, menya, ang importante naman yan, matakpan na siya. At habang tatagal yan, kakapit na yung goma na yan doon sa labutas na hose ng Air C B T. Ayan, yan yan siya. Napakaganda. Ayos, tignan nyo. So at least safe na tayo pagdating sa mga maulan na panahon at baha, hindi na papasukan yung ating pambed, yung ating panggilid. So yan, tignan nyo naman. Talagang uh, nakatipid ka na. Wala ka pang expose. So ikabit na natin yung fairings. Iba, mayaman daw tayo. Hey, no, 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 no,
Lalabing.